Yun mga kabel, o ayan. Kasalukuyang nagpapakain tayo ng mga ibon natin. Katatapos lang nilang lumipad. Ayan, anong oras na? six fifteen. Ayan o. six fifteen na ng hapon. <laughs> Paggabi na. Ayan o, kita nyo yung ating ano, kalangitan. Tagal nilang lumipad eh. <clears throat> Halos ano, halos mga isang oras at saka ten minutes ata. Hmm, ayan. Yung mga yan, oh, kasama yun sina, ano, sina Palawi dito. Ayan. Kasi Tuesday ngayon, ayan, pakain tayo ng marami sa kanila. Ayan. Ang dami, oh. <laughs> Okay lang yan. So, yung iba dyan, mga bata pa talaga. Dito, ayan, oh. Ito. Lalakas nila kumain. Then, dito nga pala mga Abel, um, makwento ko sa inyo. Dito, ah, uh, pinagdidikit na natin si ano, si, teka lang, lagyan natin lights yan. Si, teka lang, op, lights yan. Si ano, si Peter C at saka si Arden. Yan. Peter C at saka si Arden, yan. Merong ano, may magpapasingsing sa atin dyan, yan. So kaya ang ginagawa natin, pinagdidikit natin kasi matagal na rin tong walang pares. Yan. Then ito naman, yun niya, ang kapares niya is si Pandora. Ang nangyari sa kanila ni Pandora, uh, inapaan ni Pandora yung mga anak nila. Kaya yung ibon na to dapat magsusubo na, hindi sila nakapagsubo. So ngayon, uh, nasa kondisyon naman siya. Akala ko naglu- maglulugon, hindi naman, hindi naman maglulugon pala tong Arden natin na to. Yan. Napakagandang ibon yan, solid. Solid liquid and gas. Ayan. Yan yung foundation natin ng Arden. Arden na may pasok na Victor Lim to mga kabela. Aray. Ayan, napaka ano lang. Violente lang talaga siya. Aray, aray. Pero ayan, no. Para hindi na lang sila, ano. Pagka pinagpares ko na sila, at nag-breed na ako ng mga summer natin, ayan. Pagsasabayin ko ng i-breed yan. Tsaka ito, itong dalawang to. Ayan. Ito naman si Pandora. Pandora na to. Tapos, Jansen President. Ayan. Pero nauna nang i-breed natin itong si ano, si uh, Pares Litar. Ayan. Pinagpares na natin ayan, no. Bale, pangalawang araw na nilang magkasama. So yun. Landing-landi na kasi itong babae. Mga abel, ayan, no.
Ang anak niyan is yung red bar natin doon. Ah, malaki na talaga. So hindi rin nila pinisa yung egg. Kaya ganyan. Kaya nasa kondisyon pa rin yung ibon. May mag-egg ka na? May egg ka na ba? Patingin niya. Ay, may egg na pala siya mga A B L. Bilis. Hmm. Ayan. So yun. Yung ibon na yan kasi, ano, ah, ang tawag dito? Itong ibon na to kasi, ah, mabilis mangitlog basta pagka nasa kondisyon na kondisyon yung ibon. Ayan. So ito kasi tamang-tama lang. Kasi ang kalahati nito is lalagyan natin ng singsing ng ah, B B C South. Yan. Tapos, ah, T G R C Summer. Yan. Pero magkakaalam ko, magkaka-summer na rin ng B B C. Pero yun nga, kaya nga, ah, yung South muna tsaka summer ng T G R C. Yan. Kasi, yung dalawang singsing natin ng gagamitin natin na B B C South is eto. Yan. Yan. Malapit na rin mag-egg tong ibon na to, si Lady Victoria. Then itong si Peter B. Yan. Kaya inaabang-abangan natin, inaantay-antabayanan natin mangitlog sila. Pero malapit na to. Sure na sure na, malapit to. Yung dalawang egg nito is pang south natin ng B B C. Then, eto nga yung dalawang south pa ng B B C. Ayan. Ayan. Then, ang gagawin natin dito sa dalawang to, pag medyo malaki na, sigurado mangingitlog to eh. Pag nangitlog to, ang gagawin natin, ah, uh, siguro itatapon lang muna natin. Kasi, hindi natin magagamit eh. Kasi ayan o, kita nyo dalawang beses na, na nagsubo, kailangan na natin silang pagpahingahin. Pero, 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 pwede kong gawin, itong si, ito to, itong ibon na to, na si Dugyot, yan Dugyot na yan, gagamitin muna natin pang sitter mga A B L. Kasi to, uh, dapat kinukuha na to eh, kaso hindi kinukuha nung taga Los Baños, Laguna. Uh, magpapaalam ako, gagamitin ko muna siya. Sasabihin ko muna, gagamitin ko siyang uh, tagapagsubo lang ng ating mga warrior dito. Kasi kulang tayo ng hen eh. So yun no, wala na tayong ibang hen na pwedeng ipares o gawin muna ng sitter kasi importante kasi yung magiging egg nito, may ibang magsusubo. Yan. Kasi gagamitin natin ng summer. Kaya gusto kong gamitan ng sitter to. So wala na nga tayo magagamit ng sitter kasi naasalang. Ito. Ito isasalang din natin. Then ito isasalang din natin. Yan, bali isa, dalawa, tatlo, Apat yan. Bali lima lang. Bali lima lang yung nakasalang nating mga breeder this uh, summer and south breeding. Yan. Yan dito yan. Kumakain pa ba sila yan? Nakakain pa sila yan. Medyo natira. Kasi medyo late na kasi ako nagpa, ano eh, nagpakain eh. Kaya yan oh, may mga natira tuloy pagkain. Pero ubos nila lagi yan, mga A B L. Hmm? Pero pagka ganyan may natira, tatanggalin natin para hindi naman nasasayang. Kasi baka itapon lang nila eh. Dali yan mga A B L oh. Kukunin muna natin. Hmm. So yun. Ayan yung mga ibon natin oh. Nasa kondisyon na. Alright na, pwede na uling ikarga. Yung ibon natin na yan oh. Yan si Johnson President sa Litar. So yun, meron tayong ano, ah, uh, category sa paparating na Friday. Ang category natin sa Friday is, meron tayong five laps. I-entryhan natin two hundred. Then meron din tayong K O three hundred, five hundred, one thousand. So possible, mag-entry tayo sa K O three hundred. Yan, si White Flight muna isasali natin. Yan. O, depende silang dalawa. Bahala na. Tingnan natin kung meron tayong budget. Hmm. Ayan, nakita nyo. Ready to fight na yung mga yan by ano, summer ng M P F L. Oh. Kondisyon na kondisyon na ang mga ibon natin. Hmm. Ayan, teka. Kunin muna natin itong pagkain nila. Kasi itatapon lang to eh. Sayang naman. Hmm. Hindi nyo inubos kasi pagod na pagod pa ayo. <laughs> Ano eh, ronda na ronda eh. Ganyan talaga mga ibon pagka ano, matagal rumonda. Kasi kanina kinain lang nila sa atin mga A B L is ano lang, nagbigay lang ako ng pitong scoop na patuka sa kanila yan oh. Kapatid ni Jansen yan. Sensya na, medyo gabi na tayo nakapag-vlog eh. Eh, gano'n na yung maging senaryo natin ngayon. Laging gabi na tayo nakapag-vlog kasi nga, kagigising lang natin ng mga alas singko. Hmm. Tapos nagpalipad tayo. Hmm. Mga ibon natin, no? Ganda. Titikas na nila. Pwedeng pwede nang, ayan yan, magkakapatid yan. Yan tatlong yan, tatlong yan, Litar, anak ni Arden yan. Mm. Yan, at Arden. Ito, Arden, anak ni, yun, Litar na blue bar. <clears throat> Yan. Yan, mm, mm, mm. Ayan, kita nyo. Ang ganda ng Litar yan, no? Kita nyo, ang ganda, oh. Gandang Litar. Arden yan. O, ito pa isa. Apat yan, eh. Yan, oh. Panay hen sila. Yan, oh. Ito pa. Panay hen sila, mga A B L. Mm. Ayan, hen. Asan pa yung kapatid ninyo? Ah, tatlo. Asan yung isa? Hanapin natin, ha. Dali lang, ha. Ah, ito, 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 ito. Ayan, yung kapatid nila isa. Ayan. Ayan, oh, solido, oh. Kita nyo, oh. Mm. Gaganda ng mga nilalabas ng Arden, no. Kayo na mag-judge. Kayo na mag, ano, mangilati sa ibon natin kung anong gagawin nila sa karera. Yan. Basta Arden, sigurado. Super set winner lang. Alright na alright na sa atin, mga A B L.
Then, alin pa ba yung Arden dyan? Ah, wala na, wala nang Arden. Ito kasi Peter B. Peter B yan. Ito Peter B din. Ito Johnson President na panganay na kapatid nitong white plate na to. Hmm. Then ito, yan naman is anak ni Miss D Q. Ito. Anak ni Miss D Q yan. Ayan, yan yung ibon na yan. Yan. Then itong checkered na to is si Litar. Litar yan. Kapatid naman yan ni nito, ni, ni Litar na yan. Hmm. Yan nyo. Super set winner lang. <clears throat> Pwede pwede na mga kabel, di ba? Kasi kung hahangarin natin mag-overall kagad, <laughs> suntok sa buwan yon kasi napakadami natin kalaban. Kumbaga ano lang tayo, uh, gawin lang natin yung part natin, tapos pagka nanalo yung ibon, kung mag-champion, bonus na lang. Yon. Basta gawin na lang natin yung ano natin, the best. Para manalo tayo. Yun lang, yun lang yung ating kailangan tutukan. Ang ganda talaga ng ibon na yan. Sana, sana, sana. Hari nawa. Next lap. Next lap is Candon. Ilocos Sur kami. So yun, ready to fight na sila mga kabel.